So okay guys, eto another day, another vlog tayo. Yan, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, habang sinusuot yung kanyang panlaban sa init, eh nagkape na muna at kakatapos lang din nun. And after nun guys, syempre ito magpi-pray muna tayo kasi nga eh for today's vlog, eto may service tayo ng umaga guys. And eto na nga, nandito na kami agad. Yan, fast break na lang kung saan ko ihatid sila sir. At after nun guys, yan, segue naman tayo ng pandisito. Yan, pagpabalik ng bahay, ang dami segue talaga ni Daddy Jepoi. At eto na nga, mabilisan lang, nasa bahay na tayo. And after nun guys, yan, eto na yung ano, ihatid ko naman yung mag-ina ko guys. Yan, tuwang-tuwa yung anak ko, kala niya mamamasyal kami. <laughs> Hindi niya alam, eh, uunahin ko lang siyang ihahatid. Yan, nakisabay lang yung mami niya. Yan, kasi nga maaga din yung pasok ni mami. So, yan na pala si Mayor. Ay, este, si Boss Gino pala. Yan, nandito na sa school. And after nun, yan, si mami naman, syempre guys. Yan. So, yan, kita nyo naman, di ba? And after nun, ito, segue muna kami ng coffee ni mami para ganahan naman siyang pumasok. Syempre, dahil spoiled siya kay daddy, yan, binili ko siya ng iced coffee. Gusto daw siyang mag-coffee. Eh, hindi ko kasi napagtimpla ng coffee, guys. So, after nun, eto, yan, hatid ko muna si mami. Oop, may pampaswerte! So, yun guys, di ba? And after nun guys, eto, mag-isa na tayo. Babalik na sana tayo sa school ni Gino. Pero syempre, hindi hahayaan ni <laughs> Daddy Jepoi na hindi muna makasegue. So, yan guys, wag sana kayo magsawa sa mukha ko. Laging lumilitaw sa vlog na to. <laughs> So, yan lang naman yung pinamili ko guys. Yan, konting ano lang naman yung grocery. Tsaka yan, nag-wholesale lang ako ng gin. And after nun yan, tawang ano to ah, tawang gutom na to. At alam na kung saan kakain. Yan, kay Bapang Domeng. <laughs> So yan guys, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, ganado na naman. Grabe, napakasarap talaga niyan guys. Kahit mag-isa lang ako kumakain. <laughs> Sarap na sarap ako. And after nun, ito, round 2. Napaka ano ko na talaga ngayon guys. Masasabi kong nakakaluwag-luwag na talaga <laughs> Daddy Jepoi nyo. Nung bata ako, pag kumakain ako dyan guys, eh uubusin ko muna yung ano, yung sabaw, tapos hihingi ulit ako ng sabaw, di ko man magalaw yung laman. Pero ngayon guys, yun nga, dahil sa pinagpapala tayo ni Lord, kahit ubusin ko na yung laman tsaka yung sabaw, eh pwede pa akong umorder ulit. Yun, nakakaluwag-luwag. <laughs> And after nun guys, yan, na-share ko lang, ano daw naman napagsabi ko, nagdrama na naman Daddy Jepoi nyo. At eto nga, may tube ice pala tayong ano, deliver pagdating sa bahay guys. And after nun yan, di ba, kahapon nag-grocery tayo. So eto guys, aayusin na na ni Daddy Jepoi. At syempre, eto na nga, shoutout na tayo guys. Yan, habang nag-ayos ako, pacheck na lang yung video ko. Eto, shoutout na tayo guys. Shoutout nga pala kay Sir Leo Javier Sevilla from Guagua, Pampanga. Tapos, shoutout din kay Andrea_10, yun, di niya nalagay kung taga saan siya. Yan. Tapos, shoutout na rin kay Sir Alfredo Datol, yun, kasari daw siya. Thank you, thank you po. And last but not the least, shoutout kay Sir Roger Tumulak Lagancia from Cebu City, yun. Sa mga hindi ko pa na shoutout, comment lang kayo guys. Thank you, thank you talaga sa pag-follow at saka sa pag-comment sa mga vlog ko. At eto guys, balik tayo sa ginagawa ko. Yan, kita nyo naman, Daddy Jepoi nyo, eh tuloy-tuloy lang. And by the way guys, share ko na rin.
Yun, nakahit na tayo ng 15K followers sa Facebook. Wow, sana hindi kayo magsawa. At syempre, hindi rin magsasawa si Daddy Jepoi nyo na mag-grind na mag-grind at ipakita sa inyo na that there is no easy money. Talagang work hard yung kailangan natin, mga kasari, or kahit anong aspeto pa ng negosyo yan, tuloy-tuloy lang tayo. No excuses, di ba? <laughs> At eto, halos patapos na tayo dito, guys. Yan, kita nyo naman, nasa mga non-food na tayo. Maraming maraming salamat talaga, lalong-lalo na kay Lord. At least, nagkakaroon pa rin ako ng lakas na mag-vlog. Yan, yan, kita nyo naman, di ba? Thank you, thank you talaga sa inyo, mga sir, mga ma'am, mga kasari. At eto, syempre, yan. After dito, water break, finger heart kayo sa akin. Bye-bye!